Hello, good day mga idol. Another day, another vlog, another fishing adventure na naman tayo. At for today's video ay may pukot o harvest ng fishpan ang aking tito na siya namang binabantayan ng aking biyenan. Kaya naman, for the go ako riyan para mag-dancer. Hindi ibig sabihin na dancer ay sasayaw sa laot. Ang dancer nga pala mga idol ay katawagan rito sa amin sa mga nagpapaupa o nanunulungan kapag may paggawa rito sa laot kagaya ng baklar, pagtatayo ng fish cage, ng fish pan at lahat ng gawain rito sa laot. Automatic yan ay may payday. Alam na alam yan ng mga kapwa ko kaisla.
Nice!
Fast forward tayo mga idol, narito na nga kami sa area kung saan nagpupukot o nagpapaharvest. Nauna na nga pumalaot ang aking bayaw at ang kanyang mga kasama dahil maaga ngang rumating ang magpupukot. Kaya naman sumunod na lamang kami. Nang rumating nga kami ay nagsisimula nang magpukot. Nakabagsak na ang mga lambat at napalibutan na rin ang buong fishpan. Nakalagay na rin ang tarupit na pag-iipunan ng mga huli. Napansin ko nga na medyo malayo-layo pa at matagal pa naman. Kaya naman naisipan ko na sumaglit muna sa aking fish trap at kumuha naman ng ayungin na panraying ko sa pag-uwi para naman may magawa ako sa hapon. At ito nga pala ang aking huli mga idol. Tamang-tama nga na panraying sa hapon. At pagbalik ko nga sa fish pan ay malapit nang matapos ang nagpupukot. Kaya naman napatayo na ang mga kapwa ko dancer at sasayaw na kami. Okay, alright mga idol, balik tayo. Natapos na nga ang pukot at narito na sa loob ng taropit ang mga na-harvest na bighead tilapia. Inangat nga muna namin yan para matansya ang laman at kung gaano karami mga idol.
Natapos na nga ang pukot mga idol, kaya naman uwi na. Hindi nga muna kinuha ang laman dahil pupukot pa ulit kinabukasan para naman maragragan pa ang i-deliver at hindi malugi sa takbo.
One day later.
At kinabukasan nga ay nakapukot na ulit. Hindi nga pala ako nakapalaot nung umaga, kaya naman itong kadluan na lang ako nakapalaot. Kinukuha na nga ang mga huli mga idol at kinakarga sa malaking bangka para naman dalhin sa fishport at roon ay kukunin na ng buyer. Panoorin natin mga idol ang mga kaganapan sa pagsasalok. Let's go!
Angat pa rin, bata.
Full tank. Ano ulit mo, Charlie? Ito ulit. Huli ka! Yun! Gold! <laughs> Ate yun. Dapat wala. Ayan, na. Mahal sana, mahal sana. Alabugan, abo. Ayan na. Lalaki, mga idol. Ayun, nasa dulo. Lumipat rito. Ayun. Sana naman. Naka! Bao. <laughs> Puno iyan. <laughs> Naka.
Dito eh.
Oh.
Ba, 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 ba. Isa, dalawa, tatlo! Ang rami pa naman. Dalawang banyera yun. Ano ba, may kayo? Ayan, natigangan.
Ayan, ganyan lang.
Ah, bilis. Ayan. Kumakata.
Yawn! Okay, alright mga idol, natapos na nga ang katduan at nakarga na sa malaking bangka ang mga naharvest na bighead at tilapia. Diretso na ito sa fishport kung saan naman ay nag-iintay na ang buyer.
Deliver time, mga idol. Ayan, bighead carp harvest. Yun. Pare, shoutout mo raw si Saddam.
At dahil nga tapos na ang pag-harvest ay nag-ready na rin kami pauwi. At habang pauwi naman kami mga idol ay isa-shoutout ko muna ang ating masugid na followers na si Kuya Ricky Adrados. Maraming maraming salamat sa suporta. God bless. Uwi and time na mga idol at nakaraos na ulit ng gawain sa araw na ito. Ang kagandahan pa mga idol ay meron na tayong kita at meron pang libreng ulam mga idol kagaya nito. Wow! Kumakata! Kung umabot kayo hanggang rito mga idol, baka naman pa-like, share, and follow na rin po bilang suporta sa akin. Maraming maraming salamat mga idol, mga kaisla. Kita-kits sa mga susunod nating fishing adventure. Hanggang rito na lang. Bye-bye!